Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po ang update sa ating talong ngayon. So may mga bunga na. So ito po ang na dapa sa bagyong Kristine na niraraton po natin, kung saan ngayon marami ng mga bulaklak. Tapos may mga maliliit na bunga tayong napapansin. So naka-recover na po siya, no? 100% na po naka-recover kasi nagkaroon ng mga maliliit na bunga at saka maraming bulaklak. So yun po ang ating talong na ang variety ay Calixto F1, kung saan 19 days na po siya nung nairaton natin. So tama po ang sabi ko, no, mga 3 linggo o may bunga na. So napapansin natin meron na. So marami ng mga bulaklak at maganda ang talbos sa ating mga niraraton na talong. Ito, bunga na to na maliliit. Yan, may mga marami ng bulaklak tayong mapapansin. Yan. So maganda na po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ating talong. Kaya nga tuwang-tuwa na ako kasi may mga maliliit na bunga. Yan. So 19 days. So ito na po siya. So parang wala lang nangyayari sa ating talong, pero napansin lang natin yung lagpas tao natin talong mga ka-farmers ay ano lang, sobrang baba na po kasi pinutol, no, rinaton ang ating talong. Kaya nga kung tingnan natin medyo mababa na po or maiksi na lang. Yan. So may mga mapapansin na tayong mga kasing laki ng kalingking natin or daliri ang mga bunga sa ilalim, no? <coughs> No? Yung mga ganyan kalaki, oh. Yan. Ito, meron pa, oh. So yun po ang napapansin ko sa ilalim po ng ating mga tanim na talong. So maganda na pong tingnan mga ka-farmers, mga ka-viewers. Sana nga hindi na po ito matatamaan ulit ni Bagyong Pepito kasi napakalakas daw, no? Yung nakita ko sa mga update sa mga video, sobrang lakas po ni Pepito. Sana nga makaligtas po ito para magkabawi tayo ulit sa mga nagagasto natin dito. Kasi malaki na po ang gasto rito mga ka-farmers. Kawawa tayo pag hindi tayo makabawi. Okay, so bago tayo magtapos sa lahat ng mga sharer, commentator sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta. So abangan nyo lang palagi ang mga latest video na i-upload ko. Kasi lahat ng mga ginagawa ko dito, pag hindi lang sobrang busy, nag-a-update din ako at nagbabahagi po sa inyo sa mga bagong kaalaman po tungkol sa pag-farming. Okay, so sa inyong lahat, thank you so much. Happy watching. God bless. Bye bye.